Isinusulong ngayon sa Senado ang pagkakaroon ng dalawang taong tax freeze o hindi paniningil ng buwis sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon Yolanda. Pero ayon sa B I R, hindi na raw kailangan ito. Samantala, nag-abiso na rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas na maging mas maluwag sa mga bank transaction sa mga lugar na apektado ng bagyo. May report si Tina Panganiban Perez.
Sa tindi ng pinsalang iniwan ng Super Typhoon Yolanda, maraming personal na mga ari-arian ang nasira o nawala. Kasama na rito ang mga I D na kailangan sa maraming transaksyon. Kaya ang Bangko Sentral ng Pilipinas, inabusuhan ng mga bangko sa Samar Provinces, Leyte, Cebu, Iloilo, Capiz, Aklan at Palawan na wag na munang maghigpit sa Know Your Customer Rule hanggang December thirty-one, twenty thirteen. Ibig sabihin, pwedeng hindi na muna manghingi ang mga ito ng I D sa mga kliyente nito para sa mga transaksyong nagkakahalaga ng fifty thousand pesos pababa kada araw o katumbas nito sa foreign currency. Ayon sa B S P, ang kailangan lang, isulat ng kliyenteng apektado siya ng bagyong Yolanda. Ni hindi nga kailangang ipanotaryo ito.
At least meron silang panghahawakan na yung taong ito ay nag-represent na siya ay victim. Ayaw naman namin na verbal lang kasi pagka nag-validate din kami, gusto rin namin documented.
Kung suswertehin ng kliyente at makakakuha ng certification ng barangay na apektado siya ng bagyong Yolanda, pwede niyang gamitin ito bilang official I D. Pero nasa bangko pa rin ang huling desisyon kung manghihingi ng I D o hindi.
Ito po ang aming call ay more of a persuasion. At kung hindi po susunod ang bangko, uh, wala po kaming magagawa kundi uh, i-persuade lamang sila.
Para naman matulungan ang mga binagyong mas mabilis na makabangon muli, naghain ng resolusyon si Senator J V Ejercito para magkaroon ng tax freeze sa mga sinalanta ng Super Typhoon. Huwag daw munang mangolekta ng lahat ng klase ng buwis sa Samar, Leyte, Iloilo, Capiz, Aklan, Palawan at iba pang sinalantang lugar sa loob ng dalawang taon.
Na pinakamalaking maitutulong ating pamahalaan ay bigyan sila ng tax relief, no, for the uh, for the next uh, two years para habang sila po ay nagsisimula ng kanilang mga negosyo, hanap buhay, kabuhayan, ay hindi naman sila mabigatan kaagad, no? Um, I'm asking, uh, I'm appealing to the B I R.
Sagot ng B I R, di na kailangan ito. May babawas naman daw sa babayarang buwis ang halaga ng mga nawasak at nanakaw na mga ari-arian.
Marami na ho kayong losses, no? Provided documented yun, mababawas nyo naman yan. So wala naman ho eventually talaga kayong mababayaran na income tax. Kasi sa laki ng loss, no?
Ang pangamba pa ng B I R, baka may manamantala sa tax freeze. Malamang daw may mga taga-ibang lugar na pupunta sa mga lugar na sakop ng panukalang tax freeze para magnegosyo. At imbes daw na tax freeze, mas mahalagang mabigyan ng pondo ang mga binagyo para makapagsimulang muli.
Yung mga tao na ito, kailangan niya ng kapital. Tingin ko, yun yun mas importante. No? Hindi yung tax freeze, tax. Kasi wala naman ho talagang magiging <laughs> income. No? Ano i-freeze? No, ano i-freeze natin?
Ayon sa B I R, ang koleksyon ng buwis sa mga lugar na binayo ng bagyong Yolanda ay katumbas ng one hanggang three point six percent ng kabuuang koleksyon sa bansa. Tina Panganiban Perez, G M A News.